Lamisa tsaka upuan para kay na Auntie Nini, no? So maraming salamat ulit sa nag-sponsor, kay Ma'am Secret Sponsor.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Maraming sa inyong lahat. So nandito na tayo. Nakuha na rin natin yung pera kanina. So ito na yung ating binili na rattan. So ito, papakwenta natin to. Rattan table para to sa isang pamilya na pagbibigyan natin. So maraming maraming salamat doon sa secret sponsor ng ating table. So ma'am, ito na po. Nakakita na ako ng table dito sa bodega, sa Barobo. So yan mga idol. Abangan ninyo kung paano natin to set up doon sa kanilang bahay mamaya. So tara. Mga idol, ating chinik, yung meron na tong kasamang table, ano? Table at saka bangko, magkuha na sila. Isang set yung ating kinuha. So medyo nabikuan lang tayo, natagalan dahil nagkuha pa tayo ng budget. So ando na yung ating table sa para sa isang pamilya. Ito na. Tapos ang bangko. So, ito mga idol. Dalawa.
Check lang para okay.
Check natin mga idol para maka natin.
450, buy one get one. 450. Oh, pwede na mo sit sa table. 6 seaters to 4 seaters.
So ito.
Depende kung saan mo iset. Kung 4 seaters, 159 ang set.
5.
Upat na bangko. Kung 6 to 199.
6. Ayan. So yun mga idol, babayad tayo ng lamesa. Sabi ni Madam is 2199 yung set ng table.
Hello. 99. 25 imong cash, sir.
Yes.
Kasi color kani or kana?
So dito tayo nagbili sa kanilang kan. Pag wala doon sa Tagbina, dito tayo tumadagan talaga sa kanilang bodega. So yun. <laughs> Gani sir. Oh, pinakabarato dito sa kanilang, ayan. Oh, pwede mo na.
Barubuni Budiga.
Oh, pwede mo namang i-kuwan dito.
Bodega ni Barubuni ay baliktad.
I-promote. <laughs> Oo. So yun mga idol. Abang nyo mamaya pagdating natin doon sa bahay natin pagdadalhan ng table. Hintay tayo. Hintay tayo ng masasakyan natin itong ating pinamili mga idol. Dito tayo nagbili ng gamit. Ayan. Pupunta tayo sa Tagbina karon, wala tayong sasakyan. Ayan. Shout out daw sa Bodega di Barobo. Ayan. Kay sir, shout out kay sir. <laughs> So, maghintay tayo ng kwan ngayon, pagkakarga natin dahil eh, hindi ito magkakasya ron sa aking sasakyan. Mga idol, nakasakuha tayo sa kan dito, Bao-Bao. Dito natin sa Bao-Bao ikarga. Ano, pinapakarga natin kay Uncle. So, yan. Inuna na yung anim na bangko. Malalaman natin dito sa ating kasunod, ang table, kung magkakasya to. Ayan. Call pa, alalay nga call. Wait lang. Ayan. So, ayan guys, yung ating kinarga sa Bao-Bao. No? Tama, sinundan lang natin ni Mio. Mio. Going na tayo papuntang bahay, ano. So, maraming maraming salamat po ulit sa secret sponsor ng ating pa-table at saka set pa-table pala, no, kasi set yung ating nabili, no. So, ito. So, kita-kits tayo mga idol doon sa ating destinasyon dahil ako'y nagda-drive, wala akong tagahawak ng cellphone. So, shout out ulit sa lahat at shout out din doon sa ating binilan, Bodega di Barobo, ano. Kausapan natin yung mismong may-ari. Bilang ko yung bayad mo? 100. Okay, thank you. Susunod ulit ko. Makita ulit kita lang.
Lamisa tsaka upuan para kay na Ate Nini, no? So maraming salamat ulit sa nag-sponsor. Kay ma'am, secret sponsor, ma'am, thank you, thank you po. Ito na po yung lamisa, bali anim na bangko. Kaya nang sinabi nyo, pang 6 person ating binili. So ito na po, kuha na natin. So dadalhin naman natin kay na uncle. Kaya na Auntie Nini natin ito dadalhin. So samahan ninyo ako, mga idol, habang si Uncle Toto sakto, oh, lumapit na sa atin. Papunta dito. So ito ay para sa kanila, no? Papabuhat natin itong bangko, mga idol. Siguro ang akin dito, bangko. Yan. Ano yung sa bahay, guys, dito yung minsan bumabaha. Yan, kita niyo pagmamahayan. Ayan, si Uncle Toto. Tinulungan tayo sa pag buhat. So diretso mo na ron sa bahay mo, Uncle Toto.
Oh.
Sa iyo yan. Oh. Dadalhin naman natin, guys, sa kanila, guys. Muntik pa ako, guys, matumba, guys. Ayan. Nasa akin, guys, yung table ito. Oh. So ngayon, eh papunta tayo sa kina Ate Nini para ibigay itong pinabibigay ng sponsor sa kanila, ano. So yan, mga idol. Thank you, thank you po sa patuloy na suporta kay JP Bentong TV, ano. Nagagawa natin itong pag-support ng mga supporters natin. Makakapag-charity tayo dahil sa mga taong nagtitiwala sa atin. Lalo lalo sa mga sponsor natin, mga secret sponsor, anonymous sponsor. Nabuo natin yung pabahay na yan dahil din sa kanila, ano. At hanggang ngayon, guys, tuloy-tuloy ang lapit ng blessing sa kanila, ano. So yan. So yun, mga idol, no? Andito na tayo. Yan na sa bahay ni Ate Nini. Si Uncle Toto lang nandito kasi Ate Nini daw naglakaw. Nagpunta na ng Tagbina. Naglakad ay baka may pinalit ata sa Tagbina. So ito na yung ating pinalit na bangko at saka table. So ating ikakabit na rin to para makita din ninyo. So kahit wala si Ate Nini, ano, ating ano na, plaster na. Dahil ganun din naman yung gagawin ko mamaya. Ay, nandito na siya. Si Uncle Toto na lang ang pinagsurrendera natin. So yun, maraming maraming salamat po ulit sa secret sponsor ng table ni Ate Nini. Ano? Ayan. Sa mga gusto pa pong tumulong sa aking mga binablog, manood lang po kayo ng aking YouTube channel, JP Bentong TV. Napakarami pong pwede nating matulungan dyan.
Uwi ka ni ba? Buka. Natin yung muna to. Plastar. Ano kaya, Nicole? Okay? Okay na, okay? Okay na. Ah, tabang ko. Mga tira. Ay, sus. Oh. Okay, parehas tayo ng table. Ini, kama na ang bahala mag-plaster pag makakain. Kung hindi mo siya ibubutang, meron kang dalawang lamesa. So, si Uncle Toto yung nandito, mga idol. Si Uncle Toto yung ating Toto yung napag-surrender natin dahil si Ate Nini ay nasa kan pa. Kapag makain mo, iangat mo para sabay-sabay mo magkain. Ah, murag naman yata hindi kayo nagasabay-sabay pagkain ko eh.
Dili.
<laughs> Sino laging naiiwit?
Palusot lang.
<laughs> Ikaw, mura. Kung dito natin ilagay, dere ano, sa pero sa, pag okay na ni. Dito natin ibalhis. Susunod, ano? Kaya dito natin ilalagay, mga idol. Hindi pa lang natin mailagay karon dahil ay meron pang tawag dito, kahoy. So ito po, ang bahay na ito nilubog nung nakaraan. Ito po yung tinamaan, hanggang dito po yung tubig. Ito yung pangalawang hollow block. So sakto yung ating pile na hollow block na dalawang patong. Yan po yung inabot ng tubig. Ano, dalawang patong ng pile. Ito, talagang saktong-sakto din yung tubig. Kaya sila ay pinasok dito sa loob ng bahay. So itong loob ng bahay nila, ayan, kung may budget talaga tayo pang kahoy, ay paggagawa natin ng katre, no? Gagawa natin siya ng katre para meron silang tuluganan na nakataas, no? Hindi pwedeng kuan lamang hanggang dito, pinasok na natin sa loob ng bahay nila. So, yun. Ito, may kulang pa rin dito. Si Ate Nini, walang lagayan ng damit, no? Kanang Durabox. Tinood lang po. Walang lagayan ng damit si Ate Nini, Durabox. Para sana ay yung kanyang dalang dalaga lang meron ay ito. Oh, yan lang yung kanilang merong lagayan sa Durabox. Ano? Ito yung kwarto ng ni Ruby at saka ni Maria. Ano? So, sa mga gusto pa pong tumulong, ito, magpapagawa po tayo ng katre nila. Gamit lang ay yung kung na tawag dito. Parang ganito ka kawayan. Ito yung ginawa ni Uncle Toto. So, ginamit na niya yung mga natira nating kahoy dito sa pag-brace. Ginamit na niya dyan. So, ang nabili na lang dito eh ilang piraso. So, kulang na rin. Tapos eh, back pa, back ba to, Col? Dili. Hati ini, tunga. Tunga na ni, no? Ah, mga tunga na pala ni. So, bibili tayo ng panibagong kahoy dahil ito mga to, magagamit na lang natin pang-brace-brace sa ilalim ng kanilang katre. Ayan.
Stick.
Isa lang ang hangyo ko sa inyo, no? Ingatan ninyo yung mga gamit na dumarating sa inyo, Kol. Ano, tulad niyan, oh, meron naman kayong bagong table at saka bangko. Oh. Kamo na ang mag-amping, ano? Kaysa para sa inyo man yan, hindi naman para sa ako ah. Oh, so yun mga idol, wala si Ate Nini. So hindi ko na inintay si Ate Nini para i-open to. Ginawa na namin ni Uncle Toto. Kami ng dalawa nag-open. So, Col, ano masasabi mo, Col?
Daghang salamat sponsor.
Sa Sponsor, ayan. Si Uncle Toto kasi.
Nga naghatag sa mga bangko, lamisa.
Baka may gusto ko pang sabihin.
Nora.
Mura. Oh, yan. Maraming salamat daw sa mga sponsor. O, sa lahat ng sponsor ng pabahay ni Uncle Toto, yun na, yung dati nini, yung pamilya niya. Okay na ang kanilang kwan ngayon, bahay. Medyo nga laang eh pinaglangoy sila nung nakaraan. Munti ka na, buti hindi po gabi nangyari yung pagbaha kay araw. So, ang problema nga lang, nakatulog din sila, kaya ang mga gamit nila, hindi nila naiandam, hindi nila agad naiangat.
Lutaw-lutaw yun. Luhog.
So kung ganito kataas kasi yung gagamitin nating lamisa mga idol, ay ang nila, katre, sorry, lamisa tuloy. Hanggang tuhod ko po ito, mga ganito siguro katangkad yung katre para.
Kay dapat sa kuan na nara.
Dahil ang tubig naman eh katunga ra ano, hanggang dito lang ang tubig.
Tubig. Wala ra, diri ra.
Ana ra, oh.
At kuan na niyo, nibil.
Oh, level ang pile, oh. Yan si Uncle Toto na nagsabi mo na ganyang katangkad na katre ang kailangan gawin. Pero kawayan na lang yung isasahig, no? So si Uncle Toto, sabi ko kay Uncle Toto, kung may budget ako, eh bibigyan ko sana siya ng pako at saka kahoy. Eh wala pa naman akong budget para mabigyan ko siya ng pako at saka kahoy dahil may kawayan naman po dito sa likod. Ay pwede naman siyang mangayo sa punuan kay wala man yung tag-iya. Sa punuan na lang muna siya mangayo. So yun mga idol, ano, maraming maraming salamat ulit at sana ay nagustuhan ulit ninyo ito yung ating pinakita ko ulit sa inyong bahay ni Ate Nini. Ano, kamo na ang bahala ulit na mag kuan, Tawag dito, kung anong masasabi ninyo dito sa bahay ni Ate Nini na nagkaroon nga ng pagbaha. So, sabi ng mga tao dito, eh, hindi naman lagi yan yun. Madalang naman mangyari. So, yun. Hanggang dito lang muna yung ating vlog, mga idol. At maraming maraming salamat ulit kay Uncle Toto. Si Uncle Toto yung nag-receive. Wala pa si Ate Nini. So, God bless all sa lahat ng mabubuting sponsor na tumulong dito at sa mga solid supporters viewers natin na patuloy na nanonood ng vlog ni JP Bentong TV. So hanggang dito lang muna and God bless every day and bye bye.
Shall we have breakfast together?